Hi guys! Magandang hapon! Yan. Nandito po kami ngayon kila. Sino to? Katkat. <laughs> Yan, kasi yung mga nakaraang video namin dati, hindi ko ma-recover, sobrang dami. Meron pa nga po yung mga video nila Bibi, ganun. Ulitin lang namin yung house tour dati na hindi ko na i-upload para kay Katkat, para makita din ng mga followers natin yung mga sponsor na galing dati sa ibang bansa. Tara, pasok tayo. Ito po yung ano, yan, si Papa ni Katkat. Tapos, ito yung bunso po nila. Yan. Pagpasok nyo dito, terrace po nila. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung bahay ng tatay ng Papa ni Katkat. Ito yung ano nila, parang pina-renovate nila.
Mana.
Ayan.
Pinamana.
Pinamana nila sa kanya yung lolo ni Katkat. Okay. <laughs> Yan, ito si nanay ni Katkat, si mama niya. Tara, pasok tayo. Ito po yung mga ano dito, yan, malaki na yung pinagbago niya. Tapos yung mga nakikita niyo po dito, halos dito po sa loob ay mga sponsor. Yan, kagaya nito. Sponsor ito galing sa Belgium. Tapos ito, punta muna tayo dito sa, bago natin puntahan yung kwarto nila, puntahan muna natin yung kusina nila. Dahil maganda yung bahay nila Katkat, malinis. Oh. Ang dami. Ang dami. Dito, dito, dito. Ang dami pagkain dito guys. Ito yung napanalunan niya ta kanina. Ito agad. Oh, yan, naka-display na po agad yung ano nila. Oh. Yan. Oh, tapos ito yung kanilang kusina. Ang gumawa lang dito yung Papa ni Katkat. Ito po yung ano nila, parang ano nila, kusina nila dito sa labas. Oh, di ba? Malinis. Daming ulam. Isa na ulam. Oh, ito siya. Ganda. Yan, si Nanay ni Katkat, pinapawisan. <laughs> Pinapawisan na baka daw mag-English siya, mag-English.
Ay, grabe na.
Okay, come here. Mag-English tayo, guys. Okay, dito yung CR nila. Oh, ang ganda ng CR nila. Oh, oh, di ba? Oh. Tara, pasukin natin yung kwarto ng mama nila Katkat. Kung ano yung nakalagay dito, baka ano. Oh, ay, hindi, malinis. Wow, pasok, pasok po. Wow. Yan, wala silang katre guys. Dito sila natutulog sa ano. Yan, ganda ng ano nila kasi dati, tsaka dati hindi talaga siya ganito. Ano na to, parang sira-sira na yan. Oh. Masinop lang yung tatay ni Katkat kasi yung kahit papaano, yung kapag nagkakasahod sila, oh, dinahandahan niya hanggang sa napagawa niya to. So, di ba? Yan, hindi lang para sa sarili nila kundi para sa bahay nila mismo yung inuuna nila. Kwarto nila Katkat saka si Nining, magkasama po sila.
Oh, diba? Ito yung sponsor ni ma'am na nasa Belgium. Ito yung ang ano, ang ganda ng ano nila oh. Foam nila oh. Tapos ito pa oh. Yan. Kaya malaking factor din yung kagaya nung kapag nagba-vlog kasi kami, kagaya nung kapag may napapanalunan sila, naiipon, no. Imbes na yung ibang pera nila naibibili na nila ng mga gamit, gano'n na. Ito, sponsor ito, sponsor din ito, no? Ayan. Ano pa ba?
Ito, galing sa ano.
Ah, ito pa?
O, yung dalawang box. Ay, karton.
Oh, yan, oh, ito. Tsaka marami po sponsor si ma'am na nasa Belgium. Ito, ang dami, oh. Yan, oh, ang gaganda, oh.
Hindi ko pa nagagamit.
Oh, hindi pa niya nagagamit, hindi pa kaya niya nakikita, eh. Yan, ito. Ito pa isa. Ito pa isa?
O, yung naglagyan.
Ah, yung pinaglagyan pero hindi na ano. Yan, yung pinaglagyan ng dalawang box na ano ni Katkat ito siya. Isa-isahin din natin ulit silang i-house tour para kapag yung mga hindi pa nakapanood ng mga house tour ng mga bata dati, mabalikan ng mga bagong viewers natin. Thank you, nanay, at pinapasok mo kami. Ito si nanay pala niya.
Thank you din po.
Okay. Dito na lang yung video namin. Bye-bye. Abangan niyo po yung mga susunod pa mga house tour namin sa mga ibang bata naman. Bye-bye!
Bye-bye!